Mga tips sa taglamig para sa mga baguhan sa Canada. Ang taglamig sa Canada, lalo na sa rehiyon tulad ng Leamington, ay maaaring maging mahirap dahil sa malamig na temperatura at pag-ulan ng nyebe. Kung ikaw ay isang pansamantalang dayuhang manggagawa sa Leamington o anumang iba pang bahagi ng Canada sa panahon ng taglamig, narito ang ilang mahalagang pangangalaga at tip na dapat tandaan. Bibigyan ka namin ng mga praktikal na tip at impormasyon upang mag-navigate at i-enjoy ang klima sa Canada. Manamit ng maayos. Mamuhunan sa mainit na damit para sa taglamig kabilang ang magandang kalidad ng winter coat, isolated gloves, sombrero at waterproof na bota. Layer ang iyong damit upang maiwasan lamigin at manatiling mainit sa sobrang lamig na temperatura. Kung hindi ka handa para sa taglamig, bisitahin ang aming opisina at bibigyan ka namin ng aming winter kit na may guwantes at sombrero na magagamit mo. Manatiling updated sa kondisyon ng panahon. Regular na bantayan ang mga pagtataya ng panahon upang maging handa para sa anumang kondisyon ng panahon, gaya ng mga snowstorm o sobrang lamig na temperatura. Sundin ang mga lokal na balita at payo para sa anumang mga update sa mga kondisyon ng kalsada o mga sitwasyon ng pang-emergency. Health at wellness. Mahalagang manatili ang mabuting kalusugan sa panahon ng taglamig, kabilang ang wastong nutrisyon at hydration. Maging maagap tungkol sa iyong kalusugan, tiyaking mayroon kang access sa mga kinakailangang gamot at humingi ng medikal na atensyon kung kinakailangan. Panatilihin ang isang malusog na pamumuhay upang palakasin ang iyong immune system sa mga buwan ng taglamig. Protektahan laban sa frostbite at hypothermia. Magkaroon ng kamalayan sa mga palatandaan ng frostbite, tulad ng pamamanhid at panginginig sa mga paa at kamay, at hypothermia, panginginig, pagkalito, at pagkaantok. Humingi ng medikal na atensyon kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito. Ligtas na transportasyon. Kung nagmamaneho ka, siguraduhin na ang iyong sasakyan ay handa sa taglamig, na may mga gulong para sa snow at lahat ng kinakailangang pagpapanatili. Maging pamilyar sa mga diskarte sa pagmamaneho sa taglamig, kabilang ang kung paano pangasiwaan ang mga nagyeyelong kalsada at mga bahagi na natatakpan ng nyebe.
Pag-unawa sa mga serbisyong lokal. Alamin ang lokasyon ng mga mahahalagang serbisyo tulad ng medikal na pasilidad, emergency shelter, at mga opsyon sa pampublikong transportasyon. Maging pamilyar sa mga lokal na numero at serbisyong pang-emergency. Pagharap sa kadiliman. Ang Leamington ay nakakaranas ng maikling oras ng liwanag ng araw sa taglamig. Dapat mong isalang-alang ang ilang mga paraan upang makayanan ang limitadong pagkalantad sa sikat ng araw, tulad ng paggamit ng full spectrum na ilaw. Panatilihin ang komunikasyon. Manatiling konektado sa iyong employer at mga kapwa manggagawa upang magbahagi ng impormasyon at suporta sa panahon ng taglamig. Ipaalam sa isang kasamahan kung plano mong maglakbay, lalo na sa masamang kondisyon ng panahon. Kultural at sosyal adaptasyon. Makipag-ugnayan sa lokal na kaganapan at aktibidad sa komunidad upang manatiling konektado at umangkop sa paraan ng pamumuhay ng Canada. Bumuo ng isang social network para sa suporta at pagsasama. Manatiling konektado sa aming lingguhan at buwanang mga kaganapan sa pamamagitan ng pagsunod sa aming mga update sa social media. Tandaan, ang taglamig sa Canada ay maaaring ibang-iba sa kung ano ang nakasanayan mo. Kaya ang pag-iingat at pagiging handa ay makakatulong sa iyong umangkop at manatiling ligtas sa mas malamig na mga buwan sa Canada.